Ayala. Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, ang Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Kasabay ng buong simbahang Katolika sa buong mundo, nagluksa rin ang Basilica ng Immaculada Concepcion sa Batangas City sa pagpanaw ni Pope Francis kahapon. Sa paggunita sa yumaong Santo Papa, pinatunog ang mga kampana ng Basilika bilang tanda ng pagdadalamhati at pakikisa sa buong sambayanang Katoliko. Samantala, bilang pakikiramay sa pagpanaw ng Santo Papa, ipinag-utos ni Mayor Beverly Dimacuha na half-mast ang nasasakupan ng Batangas City. Ini-anunsyo nine forty-five ng umaga oras sa Roma ang pagpanaw ni Pope Francis sa edad na walumpu't walo. Pumanaw ang Santo Papa sa kanyang tirahan sa Casa Santa Marta matapos ang matagal na pakikipaglaban sa sakit. Na-ospital si Pope Francis noong February fourteen, twenty twenty-five dahil sa bronchitis at kinumpirma noong February eighteen na mayroon itong bilateral pneumonia. Mula sa D W L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa C M N Batangas.
C M N Live.